Isang menu na naman ang magbigay ng kulay sa ating hapagkainan. Umpisahan natin sa ating pagprito ng isdang pampano. Huwag lang natin i-overcook, guys. Half cook lang ang pagkaluto natin ng ating isda para hindi naman siya dry. Nakatikim ka na ba ng ganitong luto or nakaluto ka na ng ganitong menu? At kung hindi pa, subukan mo. Sigurado magustuhan ito ng buong pamilya mo. At dahil tapos na ang pagprito natin ng isdang pampano, sunod is igisa na natin ang ating mga sangkap. Gumamit lang ako ng sibuyas at luya. Igisa lang natin hanggang lumambot ang ating sibuyas at lumabas ang kanilang aroma. 2 minuto sa paggisa, ayos na. At ilagay na natin ang ating kamatis. Huwag lang natin masyadong durugin para mamaya magbigay siya ng kulay sa ating menu. 2 minuto sa paggisa, ayos na, at lagyan natin siya ng tubig. 1.5 cup of water ang ilagay natin. 1 tablespoon of fish sauce ang ilagay natin or ang patis. Lagyan natin ng paminta or black pepper. And syempre, wag natin ipahuli ang kalamay or sugar para magbigay ng namis-namis sa ating menu for today. Susunod natin ilagay ang ating mga bell pepper. And half cook lang sa pagkaluto nito, guys, para ang crunchy niya nandyan pa rin. At susunod, ang mga isda natin na pampano, ilagay na natin. And takpan lang natin, guys, for 5 minutes. After 5 minutes, buksan na natin at ayan na siya, guys, luto na yan sigurado. At dahil gusto ko malapot ang kanyang sabaw, lagyan natin ng cornstarch. And shout out pala sa aking mga followers, sa aking mga viewers, kag sa lahat-lahat na mga nanonood ng aking video. Comments down below para ma-shout out kayo sa next video ko. Well done! Thanks for watching. Bye!